Ito po yung kinuha natin na ano, kung tawagin dito sa Tarlac ay kapas-kapas. Ah nga pala kuya, ba't nga pala siya tinawag na kapas-kapas?
Yan kasi, sabi ng matatanda dito, no, hindi natin alam eh, pero ito sa kwento ng matatanda, kaya tinawag na kapas-kapas to, magbubulaklak to tuwing...
Tikman ko na to kuya.
Yeah, yan ang the best.
<laughs> Parang kay sarap-sarap nga. Hmm. Ngayon ko lang nalaman pag bulaklak kahit iluto mo mabango. <laughs> Masarap.
Ay, siya po.
Hmm? Hirap kunin talaga isa-isa yun. Ayun. Ay, napakarami pa pala sa taas.
Tutubo na yan. Oh, yan.
Hindi, masama na, no? Para hindi na siya dumami.
<laughs> Tutubo, tutubo yan.
<laughs> Para di, ang dami, oh. Oh. Kukunin na natin pati baging para hindi na siya dumami.
Eh, nalaglag.
<laughs> Ang dami. Oh.
Ah.
Ang sarap ng ulam namin ngayon. Ah, kapas-kapas, bulak-bulakan sa Bulacan at bagkong naman sa kababayan natin mga Ilocano. Oo. Ewan ko lang po sa ibang lugar kung anong tawag dito. Ang dami kuya.
Yeah, kunin na lang na ganyan.
Oo.
<laughs>
<laughs> Talagang kinukuha. Talagang ano. Ay, meron na nagbunga na oh.
Meron?
Ito oh. Nagbunga na. Masarap yan, yung ganyang mura pa.
Sobra na kasi sa ano eh.
Oo. Huwag po kayo mag-alala. Hindi po ito paubos. Parami po ito.
<laughs> Parang yan.
<laughs>
Hindi man alam yung iba kasi dito sa amin, hindi alam kainin yan.
Ayan. Uh, ito po, hindi naman po inaano na iba yan. Ito, ay pinakita ko lang po ah, para malaman din po ng ibang mga kababayan natin na ito po ay masarap.
Okay.
Ayan. <laughs> Wala kaming plastic eh. Hindi kami ready kasi kami ni Kuya ay magagala lang talaga kami sa bundok. Tingnan niyo naman po, napakaganda ng lugar. Ang problema, nakakita kami na ito. Eh, syempre, ayun po.
Ito pa oh. Ito pa oh. Oh, sa baba lang oh.
Hindi namin palalagpasin ni Kuya yan. Ayun oh.
Hmm. Ito pa oh.
Ayun, oh.
Ito oh. Oh.
Oo nga no, ganda.
Yan oh. Hmm.
Ano kuya, saan natin ihahalo yan?
Nakatago.
So, ayun pa pala oh.
Ay, bahala na mamaya kung lutuin natin to.
Ang dami pala.
Masarap to eh.
Sarap nga yan.
Okay.
Hmm. Dami. <laughs> Sulit. Dami na ito. Pero panglahok lang naman sa munggo eh, no?
Teka.
Oh, ganda. Pero madalas kuya nung ano, saan mo hinahalo yan?
Ito, ano, ano lang ah. Kami, linuluto namin to.
Ito, ayun pa kuya oh.
Puro-puro lang eh.
Puro-puro.
Oo, gisa-gisa lang sa bukid.
Mismong purong ganito lang.
Oo.
O di luto natin ng ganito lang.
Puro-puro.
Kaso kailangan marami-marami, no?
Kailangan marami marami kasi yan papalipas na talaga eh. Ito mo may kabuti pa oh.
Mm, dahil, dahil itong Agosto lang, no? Ah, may kabuti ba?
Agosto lang. Kabuti nga na yun, di ko na.
Ah.
Diba?
Ito, ang dami kuya, oh.
Ayan.
Dami.
Nasa katago, kaya hindi nakita ng tao.
Mm. Saka wala pong gano'n nakakaalam niyan.
Hmm.
Madalang. Oh.
Ayun.
Ganda, no? Ganda na itsura niya. Ayan po, pakitandaan na lang po maigi, pati yung dahon niya, ganyan po itsura ng dahon. At ganito po itsura ng uh, bulaklak niya.
Palugas na nga eh.
Pag po siya naging bunga, yung mura pa, masarap siya. Pero pag magulang, hindi na po ginugulay. Ay, ay, kuya, ayan. <laughs> Patago lang eh, no?
<laughs> Katago lang.
Ayan.
Ano natin ano to, yung mataas lang ang putulin ko mamaya. Kunin ko yan.
Sa taas?
Oo.
Kunin mo yung sa taas?
Ayun o.
Oo nga.
Madami pa yun.
Ang dami pa nga yun. Ayan, shoutout po sa mga nakakaalam na ito. Yun.
Okay. Diba? Ito ang dami.
Dami na to, no? Panghalo lang naman sa gulay din eh.
Oh, eh, marami na.
Meron na sa taas eh, para meron matira. Ayan pa mga katropa, uwi na kami ni Kuya. Ah, sapat na po siguro lahat ng nakuha namin. Ah, panghalo sa munggo o pakbet. Di po namin alam kung ano magiging luto. Abangan nyo na lang po. Ayan pa mga katropa, uwi na kami ni Kuya Adventure. Ito po yung kinuha natin na ano, kung tawagin dito sa Tarlac ay kapas-kapas. Ah nga pala kuya, ba't nga pala siya tinawag na kapas-kapas?
Yan kasi, sabi ng matatanda dito, no, hindi natin alam eh, pero ito, sa kwento ng matatanda, kaya tinawag na kapas-kapas to, magbubulaklak to tuwing mag, malapit magpiyesta ng kapas.
Mm,
Yun ang kwento si dito sa amin.
sa kapas-kapas.
Oo, kaya tinawag na kapas-kapas.
Ito po naman ay buli baluga.
Bule, baluga ang tawag sa amin ito.
Ba't naman kuya tinawag na buli baluga yan?
Karamihan kasi nito, nagtatanim nito yung mga aitas.
Mm,
Kahit dito, walang nagtatanim dito sa Kapatagan.
mga aitas lang talaga.
Aitas.
Ah,
Bibi, meron man sigurong magtanim yung natikman, masarap pala to, itanim ko. Pero karamihan, nagtitinda to, nagbumab, nagbabagsak nito. Ito yung uh, tinatanim ng mga Aeta sa bundok.
kuya, kaya mo, kuya mo ba, kaya mo ba akong samahan para makita natin yung bunga niyan?
Oh, ito, yung oh,
Ah, yun. Minsan po pupuntahan natin yung bunga niyan para malaman natin kung ano itsura ng bunga.
yung pagtatanim nila kung paano.
Mm. Pero ito pong kapas-kapas, kung tawagin dito sa Tarlac, sa Bulacan ay tawag ay bulak-bulakan. Ah, hindi ko na maalam bakit siya tinawag na bulak-bulakan sa Bulacan.
<laughs>
Ay sa susunod ay aalamin po natin.
Wow.
Ito naman po ang isa na, sa mga ilalahok natin, ang tinatawag na kulitis. Pero ito po ay galing sa Amerika, spinach.
Be, hindi, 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 hindi kulitis yan, spinach.
Hindi kasi sa atin sa Tagalog, local,
<laughs> Hindi, yung, yung kulitis kasi, pag local, yung native, hindi, yung local natin, pag local, may tinik.
spinach pa rin siya, kaso English. Ah, may tinik.
O, sabi ng matatanda, dito kasi nagkampo yung Amerikano eh, sabi daw, dinala ng Amerikano to.
Ah. Ah nga, spinach.
Tinanim, sa kanila daw to.
Ah.
<laughs> Hindi, hindi daw native sa atin to. Yung native sa atin, yung may tinik. Di ba may Ayang babae, sa amin kung tawagin, ayang lalaki.
Ah, ah.
Yung aya, yun yung kulitis.
Mm. Yung kulitis kasi kuya, in English kasi siya, spinach.
Hmm. Oo, spinach pa rin.
Pero ang original na spinach, ito ay galing sa American spinach.
Ito yan, oo.
Ayan, ayan.
Oo.
Wala siyang tinik. Ang pagkakaiba po ng uh, kulitis sa Pilipinas, saka sa ibang bansa, eto, papakita ko sa inyo ha.
Okay. Hmm. <laughs> Kaya yung tanim ko dyan.
Ayan, tanim ni kuya.
Sa gilid-gilid lang, yan, nakuha lang dyan yan.
Eto. Ah, ayan. Ito yung kulitis sa atin dito.
Bulaklak. Ito yung bulaklak.
Ayan, may bulaklak. Ayan, ganyan ang kulitis sa Pilipinas. Pero, uh, kahit sabihin na kulitis siya, uh, spinach siya. Spinach sa atin dito sa Pilipinas. Naimay na po namin ni Kuya yung kapas-kapas. Nga po pala, ang ilalagay namin na spinach, uh, ganito lang po karami. Para naman po lumutang yung lasa ng ating kapas-kapas. Saka yung buli-baluga po pala, hindi pwedeng halo, sabi ni Kuya. Dahil ang pagpapakulo pala nito ay inaabot ng oras. Pangkarne pala to, kaya hindi natin ihahalo. Pero na-curious ako lalo, kaya ang gagawin po natin, uh, pag may time tayo, aakyat tayo ng bundok uh, sa mga kababayan natin Aetas para makita po natin kung ano itsura ng bunga nito at magluluto tayo syempre. Ayun po mga katropa, luto na po tayo. Ayan, nagluluto na po kami. Ah, pag-isa lang no kuya.
Gisa lang to.
Pero ang pang-alat namin ay bagong isda.
Bagoong ba? Yung, yung native na native pa rin yung luto.
Hmm. Sibuyas.
Sibuyas. Ay, ang bango ah.
Hmm.
Ano ang gisa? Pag daw mabango.
Pag daw mabango ang gisa, masarap daw.
Pag mabango daw yung gisa, gamitin ng chickpea.
<laughs> Ma mabango ko lagi mag-isa.
<laughs> Wala ba? Oo.
<laughs>
Di ba, baka abulin ako eh. <laughs> Tama na. Tansyado na lang.
Yung bagoong.
Ah.
Ngayon lang po ako makakatikim ng kapas-kapas o bulak-bulakan o bagkong o babagkong at ginisa ni Kuya. At titikman natin mamaya kung gaano kasarap yung tinatawag na bulak-bulakan na yan o kapas-kapas.
Lagay na natin. Ayan.
Ang kapas-kapas daw po, marami nagsabi, yan lang daw ay pampaaroma. Kaya napakasarap niya sa ibang mga lutuing gulay katulad ng pakbet at munggo. Ayan. Pero ngayon, ang ginawa ni Kuya ay pag-isa lang. Ayan. Kadalasan yan daw po yung ginagawa niya luto sa bundok pagka siya ay umaahon sa bundok. Tapos ito po yung ating spinach. Ayan.
Sasabay na natin natin ito.
Hmm. Sabay na, no?
Kasi ito malambot lang to eh.
Saglit lang lutuin yan, eh, no?
Mm. Ah.
Ayan po mga katropa, saglit na saglit lang to at matitikman na natin yung uh, kilalang kilala sa mga kababayan nating Ilocano na kapas-kapas o bagkong.
Buti.
Ayan. Hindi ko lang po alam kung bagkong ang tawag ng mga kababayan natin Ilocano. At iba-ibang lugar po kasi meron naman pong ganyang klase ng gulay, kapas-kapas. Hindi ko lang po alam kung ano ang tawag. Ayun po mga katropa, pagkaluto na ito, uh, titikman na natin yun.
Ito, masarap. Yung pinakamasarap, mabango.
Yan. Bulaklak lang muna, no?
Mm.
Ayun.
Tapos samahan mo na.
Sa, ng spinach. Tingnan mo nga kuya kung masarap yung, yung luto.
Sarap to. Kainit pa.
Parang naiingit ako kay kuya.
Hmm.
<laughs>
Hmm. Ayos.
Masarap.
Hmm. Hmm.
Ayun po mga katropa, tayo naman. Tikman din natin yan. Tikman ko na to kuya.
Yeah, yan ang the best.
<laughs> Parang kay sarap-sarap nga. Hmm. Ngayon ko lang nalaman pag bulaklak kahit iluto mo, mabango. <laughs> Masarap.
Ayos po.
Hmm? Totoo lang po, first time lang ako nakatikim ng bulaklak ng kapas-kapas. Isa lang masasabi ko, may kakaibang amoy siya. Ha, masarap pala talaga siya. Natalo niya pa yung amoy ng bagoong eh. Ngayon po mga katropa, ang sarap. Ah, pinakita ko naman sa inyo kung ano itsura ng dahon sa bulaklak. Pag nakakita kayo sa daan, subukan nyo. Masarap po, promise.